Mga kapuso, pila ka mga Ilonggo OFW sa Israel ginpakigbahin ang ila inagyan samtang nagaluntad ang kinagamo sa nasambit nga pungsod. OWWA-6, hugot ang monitoring sa mga OFW nga apektado. Ini ang gintutukan ni John Sala, exclusive.
Ginabulubanta 700 ka mga Israeli ang nagkalamatay sa pagpangatake sang grupo nga Hamas, samtang masobra 400 naman ang nagkalamatay sa airstrikes nga ginpatigayon sang Israeli forces sa Gaza bilang pagtimalos. Ang pagpang-atake ang ginakabig pinakamasangkad nga nagluntad sa pungsod sa sulod sang pila na ka dekada. Gindeklara naman ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu nga at state of war ang pungsod Israel. Malayo man sa sentro sang kinagamo, kakulba sa gihapon ang nabatyagan sang tumandok sang Kabankalan City, Negros Occidental nga si Miel. Yara ini sa Israel upod ang iban pa gid nga mga estudyante para sa agro studies.
Okay naman kami dito, kaso di lang makatulog kasi worry, worry din sa ano, sa gabi-gabing <laughs> ano, parang ano nga eh, parang fireworks dito gabi-gabi.
Nagpakig-angot man ang embahada sa ila.
Ang Philippine Embassy and Agro Studies Coordinator namin nag-update din. At saka, ano, yung coordinator and farm manager namin nag-update rin sa amin kung kamusta kami, okay ba kami.
Ini ang pinakauli nga sitwasyon sa Tel Aviv sa kuha sang video sang Ilonggo OFW halin sa banwa sang Guimbal, Iloilo. Matuod malayo man ini sa lugar diin natabo ang pagpang-atake sang militante nga grupo, talulupangdon nga daw ghost town ang lugar.
Gin-advise sang government na mag-stay at home, mag-lock sang pertahan, hindi, as much as possible, hindi magwa kay may nakasulod nga mga terrorists.
Isa si Laika sa mga wala nagbalik sa obra kahapon tungod sa kahangawa nga basi atakihon sang rebelde ang syudad. Sa sulod sang 6 ka tuig nga nagaobra ini bilang caregiver, wala na ini kuno nakulbaan sa paglupok sang bomba. Ang iya ginakahangawan kon makasulod ang rebelde. 8 ka tuig na nga caregiver sa Israel si LV Aviador Pregua sang Koronadal, South Cotabato, pero tumandok sang Iloilo ang iya amay. Apisar sa tensyon, pila ka mga Ilonggo OFW ang mas pilion pa kuno ang magpabilin na lang sa Israel sang sa magpauli paagi sa repatriation.
Mapuli ka sa Pilipinas, ano-ano ang kunon mo to, sir? Diri iya damo sang kwarta ang Israel, gobyerno ang gapasahod sa imo.
Daw nabuhin-buhin na naman gawa ang ano, ang tensyon, hindi na gid amo gid sang pareho sang ligad adlaw.
Sa datos sang Overseas Workers Welfare Administration 6, yara sa 24,807 ka mga Pilipino OFW ang yara subong sa pungsod Israel.
We are in closely coordination sa aton nga Department of Migrant Workers kag DFA para mahibaluan naton ang specific numbers kung may ara gid man kita mga Ilonggo OFWs didto.
Upod kay Hans Desierto, John Sala, One Western Visayas.